Ang buhay natin ay binubuo ng mga aksyon at mga reaksyon. Parehas yan, merong malaking epekto sa takbo ng ating buhay at sa ating kasalukuyang kalagayan. Merong dumarami yung problema dahil sa mali na nga ang aksyon, <laughs> eh mali pa din yung reaksyon. May mga tao din na dahil maganda ang aksyon at reaksyon, maayos na nasusolusyonan ang mga problema kaya mas hayahay sila kumpara sa iba. Yun bang naayos agad ang mga problemang pangrelasyon at hindi na nadadagdagan pa. Minsan, ang nangyayari, madami na ngang magulong relasyon mula sa nakaraan, eh lalo pang dumadami kasi nga di natututunan ang tamang aksyon at reaksyon. Merong nakapagsabi na, life is 10% of what happens to you and 90% of how you react to it. Malaking bagay pala talaga ang reaksyon. Halos araw-araw nakikita at nararanasan natin ito. Kapag ka may nakangiti sa'yo, minsan kahit dami mong pinoproblema, napapangiti ka din. Kapag may tawa ng tawa at masarap siyang tumawa, natatawa na din tayo kahit di natin alam ang dahilan kung bakit tayo nakikitawa. Pagdating naman sa init ng ulo at galit, naku, ganun din. Kapag ka sinalubong mo ng galit, ang galit lalong lumalala sa kalsada. Pag merong nagkabanggaan at parehas nagsabi na, eh ikaw kasi ng pagalit, hindi pa naman iniimbestigahan kung sino may kasalanan, asahan mo, lalong magkakagulo. Lahat siguro tayo may karanasan na sa mga problemang lumala dahil sa maling reaksyon o lumala dahil nauna yung dada kaysa unawain muna at pakinggan yung kabilang panig. Ang sabi ng Bible, ang malumanay na sagot ay nakakapawi ng puot, ngunit lalong nakapagpapagalit ang pabalang na sagot. Ang Kawikaan ay puno ng praktikal na mga payo na kung susundin natin ay magiging malaking pakinabang. Bagamat simple lang ang paraan ng pagpapahayag ng Kawikaan, pero ang aral naman at pakinabang ay malalim at pangmatagalan. Kung nakaranas ka na ng tampuhan na naging away o maling pagsagot na nauwi sa malaking problema, relate ka na sa sinasabi ng Kawikaan. Kaya ba nating iwasan ang malalang problema? Oo naman. Basta maging maingat lang tayo sa ating reaksyon. Hindi naman natin kailangang palalain ang problema, kaya dapat nating aralin ang tamang pagsagot. Tandaan mo, ang malumanay na sagot ay nakakapawi ng puot, ngunit lalong nakapagpapagalit ang pabalang na sagot. May pag-asa pang mabawasan ang mga problemang darating. Kaya, asa ka pa.